Mama Ogs, ibinahagi ang nakalap na balita sa kanyang source. True pala ang ipinasyal ni L J Reyes at ang asawa nito, sina Kim Chiu at Paulo Avelino, sa New York. Kaya pala halos walang update matapos ang schedule nila ng mga block screening sa Los Angeles. Close na close sila simula na rin siguro ito dahil na rin soon to be mommy na si Kimmy kay Aki. Samantala, kasabay ng mga nakakatuwang intriga sa Los Angeles, napakasaya naman ang KimPau sa mga patuloy na pagtanggap sa kanila ng mga supporters. Patuloy pa rin ang magagandang feedback. Mala blockbuster ang kauna-unahang pelikula. Ayon sa mga komento, dito sa Tarlac maraming nanood, pati mga seniors. Hatak ng KimPau. Imagine lahat lumabas. Kaya nakatawa kasi maganda at iba ang hatak nila, ang lakas ng chemistry. Hope may parating pa sa mga haters na palaging sinisiraan ng KimPau. Sorry guys, kahit anong gawin ninyo, mananatili silang matibay. Sabi nga ni Daddy Paulo Avelino, patibay sila ng patibay. Ayon pa sa isang komento, congratulations sa bumubuo ng My Love Will Make You Disappear. Masaya ang puso ng lahat sa ganda ng pelikula. More projects pa para ipakita sa buong mundo kung gaano sila kagaling. Kung gaano kagaling ang KimPau. Simula sa Linlang, What's Wrong Secretary Kim? My Love Will Make You Disappear. Nawa, may kasunod pa ito.